Tayo. Okay mga ka-service, okay. Lights, camera, action! Hello mga ka-service, kamusta kayo lahat? Sana ay lagi tayo nasa mabuting kalagayan mga ka-service. So, this time, mabiyahe ulit tayo, no? Bali, pupunta tayo sa Manila. Cavite muna tayo. Tapos kukuha tayo ng mga book sa Lalamove, Lalaride, or sa InDrive. Tapos, pagdating sa Manila, o pagsabay natin yung dalawang app, sama natin si Angkas. Sana makakuha rin din ako ng Angkas, no? So, April na naman, April ngayon, April Wednesday, 7:35 ng umaga. So ano, umaga tayo ngayon. Tapos bukas tayo uuwi ng umaga din. Try natin kasi itong mga nakaraang araw marami kaming nagawa para sa mga ano, sa mga bata, umattend ng recognition day. Congratulations pala mga ka-service sa mga magulang dyan na yun, sa mga anak nyo, congratulations po sa mga graduate, nagkaroon ng award ngayong panahon ng April, no? Okay. Kaya update ko kayo kung ano magkano kikitain ko sa InDrive or sa Lalamove or sa Angkas. Okay mga ka-service, mamaya ulit. Ayun guys, bumili muna tayo ng McDo, no? Okay. So yun guys, kumuha muna ako ng McDo pang almusal. Tsaka coffee dito sa Perez, no? Kailangan natin ng pampalakas muna bago tayo lumaban sa kalye. So yun mga ka-service, nandito tayo sa Dasma ngayon, no? Doon sa likod yung ano, yung arena, no? So nakakaisang ano pa lang tayo ngayon. Nakakaisang booking pa lang tayo ngayon. Medyo mahina ngayon, Miyerkules Santo. So ang mahalaga lang naman sa akin, makababa ako ng Manila kahit gabi na ako doon. O kahit bukas pa ako umuwi. May damit naman ako dito eh. So hintay tayo ng book ulit. Update ko kayo. Maski sa Lalamove, mahirap kumuha ng book. So marami talaga nakaabang din ngayon. So, sige mga ka-service, mamaya na lang, update ko kayo. So yun guys, unang ano natin sa Lalamove, no? Dito sa may Dasma to Taguig, 500 92. Yun, papasok na ako ng gate. Ayun, hello mga ka-service, no. Na-drop ko na dito sa may Taguig ang kaninang pangatlong booking ko na Lalamove. Ito na yung pangalawa sa Lalamove. Bali, dalawang InDrive, isang Lalamove kanina. Tapos ito naman yung pangalawang Lalamove. 7:15 from Parañaque to 13. Pabalik naman ako ng Conchu 13. Tawagan ko na yung customer, no. So yun mga ka-service, meron tayong nabook na, no. Yung galing Parañaque to 13. Yellow King. Nadala na natin yung kanilang ano, no, blower. Ayun tayo sa Manggahan ngayon, pabalik tayo ng Manila. So, yun. Hello mga ka-service. So kahapon ay nakabiyahe tayo ng dalawang InDrive at dalawang Lalamove. So eto yon. Ito yung summary ng InDrive. Ito naman summary ng Lalamove. So yun. Yun lang kinita ko kahapon. So kasi ano ba nangyari? Kailangan ko umuwi. So tinawag tayo ng ating Commander-in-Chief. So shout out sa mga tigasin dyan, no? Tulad ko. <laughs> So yun lang mga ka-service, ito yung aking summary ng kahapon. So hindi lahat ng biyahe natin mga ka-service ay maganda. So ito yung masasabi kong hindi naman pangit pero sakto lang. Kumbaga hindi ka kumita ng malaki pero okay na rin. Tapos kahit papaano meron kurot. Okay mga ka-service, yun lang. So ito yung mga yan, ano. Kaya next video yung abangan nyo naman yung part 2 ko na video para do sa Provisional Authority. So, yun lang mga ka-service. Thank you and God bless.